Yes, another day, another vlog, another uh, update tayo guys. Nandito tayo ngayon sa harapan ng Malacañang. Ito, Recto Mendiola. Nandito tayo guys. Nakabantay sarado ang uh, gate ng Malacañang. So, yun oh. Bantay sarado guys. Napakaraming kapulisan. Ayan oh, sa bawat paligid. Ang daming pulis. Tara. Naka full alert. Naka full alert no, yung ano, yung uh, Malacañang. Akyat tayo guys. Para makita natin yung kabuuan. So nandito tayo sa may Legarda, Mendiola. Ito ngayon yung uh, kalagayan dito. Yun, oh, binarikadahan na yung uh, gate ng Malacañang guys. Barikada ng mga pulis. Ito. Nababarikadahan ng mga pulis. Ang dami, magkabila. Yun. Ito, Mendiola. Puno ng pulis guys. Puno ng kapulisan, ayan oh. So nandito tayo sa may Mendiola. Ayan. Legarda, Recto, ayan. So as usual, ano. So sangkaterbang pulis yung nakikita natin ngayon dito. Dami nila oh.
So sa Mendiola tayo guys. Dito tayo. So update tayo, no? Update, update dito sa Bukana, sa labas mismo ng uh, Malacañang. Ito yung uh, entrada, yung entrance dito. Bago makapasok yung mga ralista, kung sakali ay barikada, naka, nakabarikada na. Ayan, no? At siyempre may gate pa silang papasukin. Yun. May gate pa sila na papasukin. Bago sila makapasok dito ay uh, barikada na ng mga pulis. So dito pa lang, ayun, Mendiola. Puno ng pulis. So naka full alert sila guys ha, yung ano, yung mga kapulisan dito. At ano, bantay sarado yung gate. So unang gate pa lang ito, unang entrada dito sa may Mendiola, uh, Legarda, Casal Street, ayan oh. Ah, dito pa lang ay mahigpit na yung yung uh, seguridad, napakahigpit na guys. Ang higpit na. At siyempre dahil uh, may ginagawa pa rito, may kinokonstruksyon, kaya napaharang pa yung backhoe. So yun. So dito tayo. Yung tingnan natin dito guys. Napakaraming pulis, punong-puno. Ayun. Hanggang doon. Doon sa sulok na yon, hanggang doon. At siyempre may ano, may barbed wire. So bago ka maka bago makapasok yung ralista ay ano, uh, dadaanan muna nila itong ah uh, barbed wire na to, no?
Yun, ako. Handang-handa yung mga kapulisan guys, naka full alert sila. Naka full alert dito sa Mendiola. Harapan mismo ng uh, Malacañang. Yan. So ganito sitwasyon ngayon dito. Update ko lang kayo guys. September twenty-one ang oras natin, alas otso twenty-five ng umaga. So ganito na kainit yung uh, sitwasyon ngayon dito. At nakikita natin yung kanilang uh, full alert seguridad. So meron ding ano, may nakikita tayong uh, truck ng bumbero. Tayo. So yun na nga, no? Uh, gaya na sinabi ko guys, naka full alert ang uh, kapulisan dito sa Mendiola, uh, papasok sa Malacañang. So in-update lang natin, update tayo kung ano na ang kalalagayan ngayon dito. Yan. So bago ka bago makapasok yung ano no, sangkaterbang barbed wire po, eh, nakikita yun no. Ayan. Okay. So antabayanan natin guys kung uh, yung mga rallyista ba ay uh, pupunta rito sa lugar na to. Ayan, antabayanan nyo ulit yung aking update guys.